Magandang gabi po, mga kalaki. October 17 po ngayong gabi ko. Congrats lang po natin yung mga napanalo po natin na 446 po, mga kalaki, na 3-digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers dyan. Congratulations po ah. Binigay po natin yan sa ating mga lucky followers sa mga humingi po kagabi. Nako po, congratulations po. Bukas po ipopost natin at ang dami pong nanalo, hindi lang po siya. Marami pong nanalo ng mga 2 digit tsaka 3 digit din po. Ha? Kahapon po nanalo, tapos kanina may nanalo na naman. Nako po, napakarami pong nanalo. Ipopost po natin yan bukas, mga kalaki, makikita nyo po. At ngayon pong gabi, ngayon pong October 17, bukas po ay October 18, mamimigay po ako ngayon ng mga kompletong lucky numbers po mula sa 2 digit, sa 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, Pilipinas at abroad. First time po natin gagawin to, mga kalaki, kasi po ang dami na pong nagchat-chat sa atin na hindi natin sila napapansin. Kaya pwede po kayo humingi ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit na pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng po, mga kalaki. Basta ang kailangan ko lang po, naka-follow lang kayo at syempre po dapat po nag-share ng mga videos, nag-heart. Libre naman yun eh. Mag-share ka ng videos, mag-follow ka, mag-heart, libre yun, okay? Ako lang po ang vlogger na nagre-reply sa mga lucky numbers na yun. Alam niyo po yan. Walang nagre-reply ng iba. Ako, every 15 minutes, every 20 minutes, i-check mo ang messenger mo at meron akong reply basta nakita kong naka-follow ka. Kaya ano pa, mga kalaki, hinihintay mo? Aba, baka dito ang swerte mo, lipat na po sa amin na. At ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Dapat nakakausap niyo muna ako. 6 digit, ayan po sa taas.